Good morning! Ilagan, Isabela. Yan. Alas siyete na. Bilang ang tatlo ha. Tandaan lang. Isa. Dalawa. Tatlo. Okay, release mo na yan. Tandaan lang.
Yo, what's up? Siyempre, Toyong T V. Welcome back mga kalapatid. So, wala tayong ibon ngayon sa ating loop line. Tsaka dito sa ating mga viewing. Siyempre, dito tayo para mag-abang sa third lap sa ating mga ibon. Siyempre, dito naman tayo. Siyempre, ang panahon, kung titignan nyo, napakasama. So, mahirap na naman tong pauwian na to. Ito ay Iligan, Isabela. So, napakalayo na, makulimlim pa, at saka tiyak may umuulan na mga part. So, napakahirap ngayon. Tingnan natin kung uuwi yung mga ibon ko ngayon. Pero bago ang lahat, syempre panoorin natin yung video. Paano sila pinakawalan sa Iligan, Isabela. Tara, let's go!
Good morning! Ilagan, Isabela. Yan. Another day, another race. Release tayo alas siyete. Second lap, Y B. Third lap, O B. Last lap, F R five. Okay. Alas siyete na. Bilang ang tatlo ha. Tandaan lang. Isa. Dalawa. Tatlo. Okay, release mo na yan. Tandaan lang. Okay, good luck mga boss. Abang-abang na. Good luck sa lahat ng kasali. Alambag, alambag.
So, napanood natin yung video kung paano sila ay nirelease sa Ilagan, Isabela, seven A M. Ah, napakalayo na yung third lap natin. So, wala pa rin ibon tayo. Time check is twelve fifteen P M. Wala pa rin tayong ibon na dumarating. So, antay po ulit tayo. So, update ko kayo mga katoyong kasi umuulan sa part ng Isabela, Santiago, mga dadaanan, Nueva Ecija. Masyadong maulan, masama yung panahon. Dito lang sa taas natin malakas ang hangin. So, update ko kayo sa darating nating ibon.